Kumusta, mga kasaliksik? Sa isang mundo kung saan ang teknolohiya ay tila may sariling buhay na, maraming imbensyon ang hindi pa naririnig o naiintindihan ng karamihan. Kaya mula sa hinangaan, ngunit nakakabighaning lumilipad na ardilya sa kalangitan na kayang dumulas sa hangin na parang hayop mula sa kagubatan, hanggang sa isang robotic desk buddy na may anim na paa at kayang makipag-usap at maglakad sa mesa mo na tila isa ng tunay mong kaibigan. Pag-uusapan natin ang sampung pinakakakaibang imbensyong pwedeng magbago sa takbo ng buhay natin. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Lumilipad na ardilya sa kalangitan. Hindi mo akalaing ang susunod na hakbang sa drone technology ay inspirasyon mula sa kalikasan mismo. At ito'y nagkatawang drone sa anyo ng Flying Squirrel Drone. Gamit ang kakaibang disenyo na ginaya mula sa likas na kakayahan ng lumilipad na ardilya, ang maliit pero makapangyarihang drone na ito ay may foldable wings na kayang dumulas sa hangin, kumabig sa matatalim na kurba at dumaan sa makikitid na espasyo na para bang bahagi siya ng kagubatan. Pero huwag mong iisiping laruan lang ito. High-tech ito sa loob. May advanced aerodynamics at control para sa precision flight kahit may hangin o sagabal sa daraanan. Hindi lang ito para sa mga drone hobbyist, kundi isang rebolusyon para sa urban navigation, rescue operations at smart delivery. Dahil sa kakaibang maneuverability, nagagawa nitong lumipad sa mga lugar na imposible para sa karaniwang quadcopters. Ang inspirasyong hango sa kalikasan ay pinagsama sa engineering genius, kaya para itong evolusyon ng drone species. Kung ito na ang simula, mas lalong nakaka-excite isipin kung ano pa ang darating sa future ng flight tech. Number nine. Robotic vacuum na may utak. Kalilimutan mo na ang dati mong vacuum cleaner kapag nakita mo ang Roborock Saros Z seventy. Hindi ito basta-basta panglinis. Isa itong all-in-one A I-powered home assistant na kayang mag-vacuum, mag-mop, mag-refill ng tubig at mag-empty ng sariling lalagyan ng dumi. Hindi biro ang suction power nito na umaabot sa seventeen thousand pascals. Kaya kahit ang pinakamatigas na mantsa ay walang ligtas. Pero ang tunay na magic ay nasa utak nito. Gumagamit ito ng advanced vision system para makaiwas sa sapatos, wires at maging kalat ng alaga mong aso. Para talaga siyang robot na may sariling pag-iisip.
At kung sa tingin mo hanggang linis lang ito, isipin mong alam rin niya ang schedule mo. Kung may biglaang bisita o nagkagulo ang sala, automatic na itong gagalaw kahit wala kang utos. Gawa ito para sa malalaking bahay, pet owners, at kahit sino na gusto ng buhay na walang stress sa pag-aayos ng bahay. Sa panahon ngayon, kung ang vacuum mo'y kailangan mo pang i-on manually, outdated ka na. Si Z seventy na ang tunay na M V P ng paglilinis. Isang robotic goat na hindi mo aakalain na kailangan mo pala. Number eight. Kakaibang kape mula sa hangin. Isang himala ng teknolohiya ang hatid ng air-to-water coffee maker. Isang coffee maker na hindi na kailangan ng gripo, bote o water tank. Imbes na tubig mula sa tradisyonal na sources, ginagamit nito ang hangin mismo bilang sangkap. Gamit ang advanced condensation tech, kinokolekta nito ang moisture mula sa atmosphere. Nililinis ito at agad na ginagawang mainit na tubig para sa iyong fresh brew. Ang resulta? Isang tasa ng kape na literal na galing sa himpapawid. Parang magic pero totoo. Napaka-ideal nito para sa mga off-grid locations, maliit na condo units, o kahit sa mga lugar na may kakulangan sa malinis na tubig. Hindi lang ito convenience. Isa rin itong tugon sa global water scarcity habang hinahabol pa rin ang ganda ng lasa. Hindi mo kailangang mag-alala sa lasa dahil siniguradong smooth at malinis ang tubig, walang lasang chemical o aftertaste. Sa panahon kung saan bawat patak ng tubig ay mahalaga, ang ganitong innovation ay tunay na clutch. At oo, ayon sa reviews, ang lasa slaps daw, pare. Number seven. Drone na may kamay. Kung iniisip mong ang drone ay hanggang lipad lang, maghanda kang mamangha. Ang drone with robotic arms mula sa Japan ay tila superhero ng ere. May anim na rotors at dalawang five-axis robotic arms na kayang bumuhat ng hanggang twenty-two pounds habang lumilipad. Kayang humawak ng gamit, magbukas ng switch, o kahit magsalba ng buhay sa gitna ng emergency. Para itong drone na sinaniban ng Iron Man armor, pero mas praktikal, mas handa sa totoong mundo. Hindi lang ito impressive sa lakas, matibay rin itong kapartner sa malalaking operasyon. Kayang lumipad ng thirty minutes, umakyat ng hanggang sixteen thousand four hundred feet, at makalipad sa ulan, alikabok o init. Pwede rin itong magpahinga sa mga bakod gamit ang mga braso nito habang nagcha-charge o nag-aantay ng utos. Sa rescue missions, hazardous material handling, o kahit delivery sa bundok, ito ang klaseng drone na hindi mo lang basta ginagamit, pinagkakatiwalaan mo ang buhay sa kanya.
Number six. Susi sa kalangitan, ang sasakyang lumilipad. Parang eksena mula sa sci-fi movie. Pero ang Pegasus E-Flying Car ay totoong-totoo na at handang baguhin ang mismong kahulugan ng pagbiyahe. Ito ay hindi lamang prototype na nakadisplay sa isang expo, kundi isang aktwal na sasakyang road legal at kayang lumipad. Sa lupa, umaabot ito ng seventy-five miles per hour. Pero pag-angat nito sa ere, umaarangkada ito hanggang one hundred miles per hour. Isipin mong iiwas ka na sa traffic at butas-butas na kalsada sa isang iglap. Ang commute mo ay magiging himpapawid. Pero hindi lang yabang ang dala nito. Ang disenyo ng Pegasus E ay ginawa para sa praktikal na paggamit. Para sa mga remote areas, emergency situations, at urban gridlock na parang impyerno tuwing rush hour. Hindi mo kailangan ng lisensya bilang piloto, ganun ito ka-user-friendly. At kung akala mong kailangan mo ng paliparan, hindi, kasya ito sa garahe mo. Para kang binigyan ng susi sa future. Kaya tanong lang, handa ka na bang literal na lumipad sa susunod mong lakad? Number five. Teknolohiyang nakakakita ng hindi kayang makita ng tao. Isang bagong uri ng paningin ang dala ng Bruker Hizero Hyperspectral Imaging Spectrometer. Isang makapangyarihang kamera na kayang makita ang mga bagay na hindi naaabot ng ating mga mata. Hindi lang ito basta-basta sensor. Ito'y nakakakita ng light wavelengths sa paraang hindi natin kaya. Kaya nitong tukuyin ang komposisyon ng kahit anong materyales, gaya ng usok, gas leaks, o kemikal, mula sa malayo at real time. Para itong X-ray vision na ipinanganak para sa mundo ng agham, rescue at kalikasan. Ginagamit na ito sa firefighting, environmental monitoring at military operations dahil kaya nitong magbigay ng impormasyon nang hindi kailangang lumapit sa panganib. Kayang ikabit sa tripod, sasakyan o dalhin sa field. Kahit saan may misyon, nandun din siya. Sa panahon kung saan mahalagang makita ang hindi kita. Ang teknolohiyang ito ay literal na nagbubukas ng bagong mata para sa sangkatauhan. Ang tanong lang, hanggang saan ang kaya nating tuklasin kung ganito na kalalim ang ating paningin? Number four. Keyboard ng hinaharap. Ngayon na. Kung pagod ka na sa tradisyonal na flat keyboard habang naglalaro o nagtatrabaho, handa ka nang mapabilib sa Next Generation Azeron Keypad, isang ergonomic beast na parang sinadyang i-design para sa kamay mo mismo. Ang Cyborg two model nito ay may thirty programmable keys at isang Hall Effect analog thumbstick na nagbibigay ng combo ng controller fluidity at keyboard precision.
Bawat unit ay hand-assembled at three D printed mula Latvia. Hindi mass-produced, kundi parang custom gear para sa mga seryosong gamer o power user. Pwede mong i-adjust ang anggulo, taas, kulay, pati na rin ilagay ang gamer tag mo. Ginagawa nitong tunay na personal ang bawat piraso. Kahit abutin mo ng fifty million clicks ang Omron switches nito, hindi ka nito bibiguin. At kung mahilig kang maglaro ng iba't ibang genre, F P S, R P G, R T S, pwede kang mag-save ng hanggang six onboard profiles para madaling lipat ng setup. Ang totoo, hindi na ito basta peripheral. Isa na itong extension ng reflexes mo. Game ka na ba sa next level? Number three. Robot na nagse-serve ng may pusa face. Kung akala mo ang mga waiter ay tao lang, meet Bellabot, ang cutest, smartest, most charming cat-faced robot waiter na sinakop na ang mga restaurant sa buong mundo. Gawa ng Pudu Robotics, hindi lang ito gimmick. May laser-guided dual slam navigation ito na gumagamit ng five thousand four hundred scans per minute para umiwas sa tao, mesa at tray ng ibang robot. May apat na trays ito na kayang magdala ng ten kilograms bawat isa at kayang gumalaw sa kahit gaano kasikip na espasyo na may seventy centimeters lang na clearance. Pero ang pinakaastig, may personalidad siya. Reaktibo sa touch, expressive ang mukha, at marunong makipag-usap sa pamamagitan ng tunog at ilaw. Hindi lang bata ang naaaliw sa kanya, pati adults napapahanga. Hindi lang ito upgrade sa customer service, kundi isang bagong standard sa hospitality. Sa panahon na gusto ng lahat ay mabilis, efficient at memorable, si Bellabot ang robot na hindi mo malilimutan at siguradong babalik-balikan mo sa paborito mong kainan. Number two. Robotic Glove na nagbibigay buhay sa kamay. Isang makabagong pag-asa para sa mga may Parkinson's at iba pang may hand tremors, ang Gyro Glove. Isang high-tech na guantes na hindi lang pangproteksyon, kundi literal nagbibigay kontrol pabalik sa mga kamay. Gumagamit ito ng gyroscopic technology na gumagawa ng counterforce para labanan ang panginginig ng kamay.
Ibig sabihin, sa bawat panginginig ng kalamnan, tinutulungan ng glove na ito ang kamay na muling tumatag, kaya nagiging posible muli ang mga simpleng gawain na dati imposible, tulad ng pagsulat, paghawak ng tasa, o pagtatali ng sapatos. Hindi ito mukhang medical equipment na nakakahiya isuot sa publiko. May sleek at modernong disenyo ito na bagay kahit sa pang-araw-araw mong kasuotan. Lightweight, minimalist, at komportableng isuot buong araw. Ang simpleng teknolohiyang ito ay nagbibigay ng bagong pag-asa at dignidad sa milyon-milyong taong araw-araw na lumalaban sa tremors. Kung dati puro limitasyon ang nararamdaman nila, ngayon ay pwedeng maramdaman nilang kontrolado nilang muli ang sarili nilang katawan. Isang guwantes lang ang pagitan mula sa kawalan ng pag-asa at sa muling pagyakap sa normal na pamumuhay. Number one. Robotic Desk Buddy na naglalakad at nakikipag-usap. Parang mula sa Pixar universe pero mas matalino, ang Mimo Robotic Lamp ay hindi lang basta ilaw. Isa itong six-legged robotic buddy na kayang gumalaw, makipag-usap, at tumulong sa pag-aaral ng mga bata. May sariling personality si Mimo, kaya nitong sumunod sa boses mo, lumapit sa iyo habang nagsasalita ka, at baguhin ang posisyon nito para ibigay ang perfect lighting sa ginagawa mong task. Parang may sariling utak ang lampara na ito at tila isa na ring kaibigan habang nag-aaral o nagtatrabaho ka. Perfect ito sa mga estudyante dahil ini-encourage nito ang focus habang hindi masyadong distracting gaya ng ibang tech gadgets. Bukod sa pagiging smart assistant, isa rin siyang mood booster. Salamat sa kanyang expressive movements at cute na disenyo. Isipin mong may robot kang kasangga sa bawat homework, project o late-night reading session. Si Mimo ay hindi lang ilaw sa mesa. Isa siyang kasama sa bawat tagumpay mo sa araw-araw. Sa ganitong innovation, hindi mo na kailangang mag-isa sa desk mo. May kasama kang robot na parang kaibigan na rin.